Mga lason ng Chernobyl ngayon, pagbubunyag ng mga patuloy na panganib. Ang sakuna ng Chernobyl 1986 noong 1986 sa Ukraine ay patuloy na nakakaapekto sa mga tao, tumugon at kapaligiran sa rehiyon. Ang isang kapat ng Belarus ay labis na nahawahan ng radiation. Hindi matitirahan na reactor exclusion zone. Ang reactor ay matatagpuan sa loob ng exclusion zone na hindi matitirahan dahil sa mataas na antas ng radiation. Ano man ang radiation, bumibisita pa rin o naninirahan ang mga tao ng malapit sa radiation. Oo, narinig mo ako. Pinipili ng ilang tao na manirahan sa zona sa kabila ng mga panganib sa kalusugan. Walang dahilan para gawin ng mga tao ang desisyong ito kapag may buong mundo sa kanilang paligid na maaari silang mamuhay ng ligtas. Ang mga epekto sa kalusugan mula sa radiation ay maiiwasan dahil sa mga kilalang panganib. Dapat pumili ng mas ligtas na tirahan. Mga epekto sa kalusugan ng radiation ng reaktor. Ang pagsisikap sa paglilinis ay naglantad sa mga manggagawa sa mataas na antas ng radiation. Ang mga manggagawa ay magkakaroon ng mga kanser maraming taon pagkatapos ng trabaho. Chernobyl 1986 tugon. Pagkatapos ng sakuna, 6,000 panandang pandagdag responder ang nagtrabaho upang linisin at itago ang site sa pamamagitan ng pag-alis ng kontaminadong lupa at mga labi, pati na rin ang pagtatayo ng isang sarcophagus na naglalaman ng reaktor. Ang sarcophagus ay naglagay ng corium lava, radioactive dust, uranium, at plutonium, at idinisenyo upang tumagal ng 30 taon hanggang 2016 na, ngunit hindi maganda ang pagkakagawa. Movable structure na naglalaman ng sarcophagus. Noong 2015, nagsimula ang konstruksyon para sa isang bagong ligtas na confinement building na nagkakahalaga ng 2.15 bilyong euro.
Ang containment structure na ito ay ang pinakamalaking movable structure na itinayo at natapos noong 2016 na, at pagkatapos ay pinagsama sa lumang structure. Kung pumasok ka, ang kamatayan ay nalalapit sa loob ng ilang minuto. Pagkalason sa radiation at mga epekto. Ang radiation ay nagdudulot ng agarang at pangmatagalang epekto sa kalusugan. Ang mga pagkamatay mula sa radiation poisoning ay naganap sa mga linggo kasunod ng Chernobyl. Sa mga susunod na taon, ang mga manggagawa ay magkakaroon ng mga kanser at mga tumor na kinabibilangan ng leukemia, thyroid cancer, at B. Ang dami ng pagkakalantad ay humahantong sa kalubhaan ng mga epekto. Upang makontrol ang pagkakalantad, magsusuot ang mga manggagawa ng mga dosimeter na sumusukat sa mga antas. Kapag naabot na ang ilang partikular na antas, tinanggal ang mga manggagawa sa trabaho sa site. Ang mga tao ay nakatira sa loob ng zona ngayon. Ano man ang mga panganib sa radiation, ang mga tao ay nakatira pa rin sa loob ng zone kahit na hindi ligtas na manirahan doon dahil sa mga antas ng radiation. Ang mga lumalaganap na lason ay nananatili sa kapaligiran, na nagdudulot ng nakamamatay na pangmatagalang epekto ng pagkakalantad sa radiation. Ang mga depekto sa panganganak ay mas karaniwan sa zone na ito. Ang mga tao ay naninirahan dito dahil sa inaakalang pangangailangan o pagnanais na bumalik sa kanilang mga tahanan. Kailangang mahanap ng gobyerno ang mga taong ito ng mga bagong tahanan sa ligtas na lupain sa ibang lugar. Sa taon ng 2023, ang mga tao ay dapat ilipat kaagad at hindi natin dapat na magpapatuloy ang ganitong sitwasyon sa buhay ng komunidad. Ang mga panganib sa radiation ay kilala. Bakit nakatira pa rin ang mga tao sa zona ngayon? Nabigo ang gobyerno sa mga taong ito. Bakit walang relokasyon ng mga residente? Dapat ding mayroong buffer, mas mababang risk zone, sa paligid ng reactor exclusion zone.
Walang tirahan sa loob ng zone o sa nakapaligid na buffer zone ay dapat pahintulutan. Ang relokasyon ay dapat na kailanganin ng mga opisyal ng gobyerno, at dapat ibigay ng gobyerno ang mga taong ito sa isang lugar na murang tirahan sa halip. Dapat isantabi ng gobyerno ang lupang may maliliit na tahanan na libre para sa mga taong ito, dahil sila ay mabubuhay magpakailanman na may nakamamatay na pangmatagalang epekto ng radiation. Minsan ka lang mabuhay, karapat-dapat sila sa ilang uri ng subsidy o aksyon ng gobyerno sa loob ng krisis na ito. Digmaan sa Ukraine. Ang mga sundalo ay hindi dapat nagsasanay sa loob ng zonang ito. Maaari silang magsanay kahit saan, bakit dito pumili? Tunay na buhay lore. Ang artikulo sa itaas ay batay sa mga natuklasan mula sa aking bagong paboritong makasaysayang mapagkukunan, Real Life Lore, na gumagawa ng nilalaman na may maraming detalye at katumpakan. Sinuri ko ang kanilang mga pamamaraan ng pananaliksik kung saan ang bawat video ay napupunta sa napakataas na antas ng pagsusuri para sa impormasyon na kung minsan ay hindi madaling magagamit sa publiko maliban kung alam mo kung saan ito mahahanap. Kasama sa Real Life Lore ang magagandang animation at detalyadong impormasyon. Sana ay nasiyahan ka sa artikulo sa itaas, at siguraduhin tingnan ang kanilang mga video sa YouTube ng libre. Talagang tingnan ang Real Life Lore YouTube channel at video kung bakit Chernobyl ay isang massive problem ngayon.